So ito na naman boss, ah, panibagong delivery naman po, ah, Cavite area. Ito po, binubuksan na natin ang order ng ating uh, buyer na banana umbrella na may L E D. So ito na nga, tinayo na nga natin at ina-assemble. Sasalpak-salpak lang yan ng konti. Tapos ito pa, hilain ng konti yung tali, tapos ilalak para hindi siya malaglag. At kakabit na nga natin yung solar, solar panel. Ayan, ito yung nakabox. Yung nakabox po, ayan. Sa, kukunin natin wire, siksik ng ganon, tapos isaksak. Ayan, yan, saksak dyan. Tanggalin natin yung cover sa solar panel niya, tapos ilalak sa unahan. At saka yung paa naman niya, uh, extension ng paa niya, i-tornilyo natin doon sa marble. Ayan. Ito na nga. Uh, bubuksan natin yung apat na tornilyo. Uh, ayan, isusuksok na natin. At saka itatagilid natin para matornilyon sa ilalim. Ayan. Una, ilalagay mo natin yung washer bago yung nut, mga boss. Ayan, higpit-higpitan na natin to. Higpitan na natin ng gusto para siguradong hindi ito matumba kahit hinahangin siya, no? Uh, ang marble nga pala nito mga boss, uh, forty-five to fifty kilos. At ito na nga, isasalpak na natin yung kadugtong niya. At luwagan natin ng konti yung lock para masalpak. Ayan. At iangat na natin. At iangat pa natin ng konti. Ayun. Tsaka ikot-ikotin, ikot-ikot, ikot-ikot. Ha, ayan. Uh, mikos-mikos. Mikos-mikos. Ika nga ni, uh, ni Indiano, mikos-mikos. Ayan. So, ayan na nga. Papailaw pa natin yung switch. Ayan, yung switch. Kitang-kita naman yung mga ilaw niya. So, napaka-elegante. Tapos lalagyan ng table sa ilalim at pwede na magtagay-tagay at pwede pang iangat ng konti kung nabababaan ka mga boss. Ito na nga siya.